Naku,
Okay.
pangit yan, walang, walang, walang kwenta yan. Hindi maganda yan.
<laughs> Uy. Pangit ng buhok ko ah.
Maganda yan.
Okay, walking walking. Yan yung Takasusi sa amin. Takasusi.
Takaw susi.
Ito yung aking kaibigan si Paring Mel.
Takaw, takaw, takaw sosi.
Ah, pinakasiga to sa Nueva Ecija.
Oo, ah, magpapasabog ako eh.
Ah, nagpapasabog siya tsaka apo siya ng albularyo doon. <laughs> Yung lolo niya ang pinakamatibay sa ano, sisiran.
Bakit pag nagbibideo ang higsi lang?
Ha? Sino? Ako?
Paano bang pahabaan yung video?
O di habaan mo yung video.
Paano nga eh na, tumitigil siya? Kunyari, isang minuto na siya, ma, mag, ma, mamamatay na siya.
Hindi ah, hindi siya namamatay. Isang minuto. Continuous yun. Dire-diretso yun hanggat hindi pinapatay. O tingnan mo, katulad niya, isang minuto na oh.
Ah, ganun ba yun?
Oo.
Kasi nagkakakarga siyang ganun, no?
Ay, nag-upload yun. Pag nag-upload, ganun yun. Yung sa mga short video, wala pang isang minuto yun.
Hmm.
Minsan isang minuto, dalawang minuto. Short video yun.
Eh, yun siguro yun. Eh, saan ko lalagay sa long video?
Oo, mga yan mga idol. Hindi ah. Matik yun. Mga idol, walking lang kami. Walking. Tingnan mo yung mga pormahan namin. Oh.
Formang, ano, formang kepweng.
Mga pormahan namin, mga pang monkey puwing daw yan. Madilim yata dito, no?
Oo, oh, madilim siyempre.
Yung blood sugar ko, boy, ninety-seven, boy.
Naku, ninety-seven.
Oh.
Okay lang yun. Ayun na yung ano.
ninety-seven. Yung mga kasama namin, boy, doon. Mayroong three hundred, ah, ah, three hundred forty.
Naku, mataas na masyado yun. Dapat mga one forty lang, ganun.
Ayan. Mayroong one forty, may one forty-six, one fifty.
Yun, okay lang yun.
Tapos mayroong, ako, tatlo kaming mababa. Yung isa, eighty, eighty-eight. Yung isa, uh, ako, ninety-seven.
Masyadong mababa naman yun. Dapat huwag kakain pa ng matamis yun.
Oh, sinabihan nga namin na mag, ano siya eh. Magpadagdag siya ng kung ano-ano. Oh.
Ah.
<laughs>
Kaya nga
Mga idol, pagka mayroon kaming mga pagkakataon, gabi-gabi nagwo-walking kami. Pero pag busy si Paring Mel, hindi siya nagwo-walking. Pati ako hindi rin. Siyempre, hindi ako magwo-walking ah.
busy.
Pag hindi siya nag-walking.
Busy, di ba?
Oo.
Ayaw kong maging presidente, gusto ko lang busy.
Busy siya eh. Hmm.
Mashallah.
Siya.
Ay.
Iniikot lang namin to isang oras, gabi-gabi. Gabi-gabi isang oras.
Na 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 na. Oh, meron kotse, dadandahan, tinitingnan niya kami. Kasi nagbibideo ako eh, kaya sabi niya baka maya binibidyohan ko siya. Para siyang tanga. Ah, di ba? Pero doon papatayin ko na doon, may pulis doon, baka sitahin ako, no?
Pulis lang yun.
Ha?
Pulis lang yun.
<laughs>
Dagdagan na ba yung ano? Nako, yung mga video-video na ganyan, yan ayoko yun.
Meron, meron mga allergic sa video. <laughs>
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, sampu sila.
Ang dami pa yan. Boy, ganun mo yung braso mo, boy.
Ayoko.
Pakita mo yung braso mo yun. Oh, yung mga braso ng tropa ko. Naggi-gym yan. Nagbubuhat yan kasi pinaghahandaan niya yung laban niya pag-uwi. Bubuhatin niya yung asawa niya.
Ihagis ko sa bintana.
<laughs> Opya, sige. Bye-bye. Bye-bye mga idol. Hanggang dito lang muna yung aming video.
Bukas na naman.
Uh, bukas na naman pag may pagkakataon.